Dumating na yung aking uh, wire ng spark plug. Okay, ito yung ignition wire, ito yung ignition na to. So, susubukan ko tong split fire na to. Okay, so maganda daw ito, so tatry ko siya. Ito yung gagamitin ko para dito. Ayan. Okay, so open ko na siya. Okay. Ayan, so mahaba naman. Ayan, titingnan ko to kung paano ikakabit. Ito, kasi ida-direct ko na siya dito sa butas na to. Ayan. So, hindi ko na kailangan yan. Ito lang kailangan ko direkta. Okay, so ayan. Pasok na natin. So, ayan. Binawasan ko muna yung dulo nito kasi hindi siya pumapasok. So, ayan. Then gamit ang pliers, naisiksik ko na siya. Okay, ito yung takip. Ayan. Okay, ang purpose nitong takip na to para hindi siya mabasa. Okay. So, pag nabasa po kasi ito, okay, biglang titigil ang motor mo. Mahirap na. Ayan. So, ayan siya. Ganyan na siya. Ayun. Tapos, kakabit na lang. Dito. Ayan. Okay, so may dalawa itong, ayan, may dalawa siyang wire. Isang socket at isang, ito yung ground. Ito nakakabit sa bolt. Ayan. So, kabit ko muna to. Okay, so ayan. Ayan siya. Ito yung socket. Ayan. Tapos ito naman yung sa spark plug. Ayan. Okay, ito po ay universal ito. Kailangan ano. So walang ano to. Pwede naman bawasan mo kung ka okay sa'yo. Kasi pagka ganito sobrang haba, baka dumikit din dito. Pwede naman bawasan to dito. Yan. So depende kung papaano ang setup mo. Pagka ganito kahaba, eh medyo ano yan, baka mapaso dito. Pero kung sa akin, babawasan ko kasi para hindi masunog dito. So yun lang, ganun kabilis magkabit ng ignition coil dito sa ano. Okay, uh, spark plug, ganun lang kabilis. Paki-like na lang at paki-subscribe para lumago yung channel. Thank you po and God bless.